Yeah, boy.
Ebidensya to.
It's my boy. Yeah! Hey! Patay na yan!
Okay ito pa.
Baby! Ano mamaya?
Mel!
Nasa likod kita, hawakan kita sa likod. Hawakan kita sa likod.
Mel!
Gago, bigla ko na may lagis eh. Ayop na, wala pa. Ayop ka.
Isa pa, isa pa.
Dami lagis. Diyan na lang ako, diyan na lang ako.
Dito na rin ako.
Oo, kanya-kanya na lang. Kanya-kanya na lang.
Ha?
Model, model. Tara, ano, pasulados tayo. Ano, pare? Ano, ikaw na, pre.
Yung cellphone ko basa, dalawa.
Ikaw na, yan. Yan. Yes! Yes!
So, may gamot, wala.
Ayan na, ah! Ah, yeah! Kinunod ako sa tama.
Kasama ko talaga. Kilala ko to eh.
Kanta kayo, kanta. Hindi yung happy birthday.
Happy birthday! Happy birthday! Hindi nyo mamaya yun, gago. Happy birthday mo, birthday to! Birthday ni Elmer to! Uy, dami na oh, dami na oh.
Yet. Padulas kayo, Yet. Ah, huli yan! Huli! <laughs> Ano masasabi mo ngayon at birthday mo?
Salamat nga pala sa mga tropa ko, sa mga kaibigan ko, mga Little Tokyo. Nagpapasalamat ako kasi na-appreciate nila yung birthday ko kahit na konti lang, kahit na wala ako, at least na-celebrate namin na maayos. Salamat, JP. Sa mga tropa ko, salamat. Salamat sa inyo. Papasalamat ako.
Oh, ito rin, may birthday. Ano masasabi mo?
Salamat ako sa rito, mga tropa ko. Bugoy. Pre. Kasi asawa nito, pre. Ka-birthday ko rin eh. Papasalamat ako, pare. Ka-birthday ko rin yung asawa nito eh. Happy birthday, pare. Hindi, siyempre, asawa mo yun eh.
Ano masasabi ng magulang?
Ay, yung nanay ko na lang. Nanay ko na lang, bahala magpasalamat.
Message daw po. Message daw po para sa anak.
Nino?
May birthday.
Siya na lang ang ano mo para ano.
Hindi, nag-message na siya.
Ito eh. Pagtalon ko at saka mo ako.
Jessie, babasahin kita.
Uy! Uy, bawal yun! Nakalagay, bawal mag-vertical.
Una, ulo. Una, ulo?
Kala ko ba uwi si Dudong?
Oo nga, sabi nga raw, uwi nga raw.
GI na din?
Baka mamaya andyan. Ikaw naman bibidyohan ko eh. Ba't wala ka? Kailangan nandiyan ka. Ana.
Hindi, ayos lang ako. Remembrance eh.
Tuyo naman tong kamay ko eh. Yung pag-dive ko ako, kunan mo ha. Yan, ngayon, dive ako. Tignan mo ha.
Sis! Cellphone ko dalawa.
Aray!
<laughs>
Labo.
Hindi.
For all your friends. Walang gagawa. Gagawa ko ah. Ha?
Malinaw yan pag nasa ano na, TV o kaya computer.
Hinahanap ni, ano, yung ninong daw niya, ba't hindi kasama?
Sino nino?
Kelly, yung
Oo nga daw.
ni Mais nga, di ako makapakuha eh, dahil baka sa Huwebes. Eh, may kasunod pa to sa Huwebes eh.
Ano kasunod? Ito? Bakit? Ano meron nila?
Eh, napuspon nga, di ba? Kasi pinuspon ngayon.
Kasi parang kung ito, wala lang.
Mm.
Ano meron sa Huwebes? Lahat kayo?
Oo.
Ay, yung may mga kamag-anak na kayo?
Mm. Kung sino gusto ko sumama, tapos hindi.
Ba
Oo, kanina pag ano ko doon, no? Hindi kasi ako sanay sa ganyang ano eh. Gusto ko talaga yung mayroon ano, yung scuba diving, yung ano.
Yung remembrance ng kalikasan. Remembrance ng kalikasan.
Goimer, nauna na pala sa akin.
Huli ka, Balbon! Lumalabas-labas pa dila mo, ha?
Naghahanap ako ng pro.
<laughs> Ay!
Ito nga pala, pare. Kaibigan ko. Hoy! Ah, yeah. <laughs> Dahil si tatay, nagpapadulasan niya ata. Saan ba yun? Ay, ay, nasa gilid, oh.
Kailangan ko ng backup. Huwag mo akong iwan. Uy, kailangan ko ng backup.
Backup ba gusto?
Ito si Jerry, oh.